Hi guys! Hansley Thatas Vlog here. Ngayon mamitas po ako ng mga sili. Ito siya, oh. Ano to? Black pepper. Kaso nga lang, maliit. Pero minsan di ko maintindihan kung black pepper ba talaga o <laughs> sili. Hindi po ako ang <laughs> saglit lang po. Hindi po ako ang nagtatanim nito kaya hindi po ako nagtatanim nito kaya hindi ko masyadong maintindihan kung black pepper po ba talaga o sili. Kasi kakaiba po yung ano niya, parang black pepper lang. Eh ngayon yung may-ari wala rito, tapos nagpaalam naman kami na mamitas. Pumayag naman. So ngayon, ang dami kasing sili, sayang naman din mahulog lang doon sa ano, lupa. Kaya pitasin ko na lang. Yun nga lang, di ko alam kung black pepper ba siya o sili yung maanghang. Sige na guys, mamitas na tayo. Yan oh. Parang siling demonyo o <laughs> sili talaga o black pepper. Hindi ko alam. Ang dami guys. Napakasipag nito. Yung nagtatanim nito, napakasipag. Ang dami niyang mga tanim. Sobrang dami. Ito oh. Kung black pepper man to guys, ano siya, kung sa tao pa susot. <laughs> Hindi tumubo. <laughs> Sana naman dito black pepper, kasi kung black pepper, kawawa naman, susot. Siguro tinanim to ng tag-init. Kung sa tao pa, eh, anano. Kunin na lang natin kaysa naman mahulog pa siya. Diba sayang?
Ito yung alikway. Masarap to adubuhin. Yung ano lang, tawag nun, yung dinengdeng. Sarap to adubuhin, guys.
Yan.
Alikway.
Yan, dyan. Dulo ang kunin mo, dulo.
Sa Bisaya, guys, ang pangalan nito alikway. Di ko alam sa Tagalog kung ano to sa Tagalog. Pala, takway. <laughs> Oh, hindi. <laughs> Takway. Hindi pala daw takway. Masarap adubuhin to, guys. Nung bata pa ako nakatikim nito. Pero nung ano, ngayon ulit, nakalimutan ko na kasing lasa.
Masarap to guys, masustansya pag gulay. Kaso nga lang pag puro ka gulay, straight mo yan 2 weeks, nako. Hindi ka makaka-jogging. Kung puro ka lang gulay, nasubukan ko na yan. Kailangan talaga pantay kakainin mo, kailangan may protein din.
Okay guys, ito lahat nakuha namin. O, di ba ang daming gulay. Ito po yung parang takway. O, takway. Alikway sa Bisaya. Pero sa Tagalog, di ko po alam. Tsaka sa English, di ko po alam kung ano. Sarap po ito sa dinengdeng, adubuhin. Yun. Yun po alam ko. Kasi nung bata po ako, ito po yung laging niluluto ng mama ko. Ngayon ako makatikim ulit. Okay guys, bye-bye! Thank you for watching. Bye!